Alright mga idol, good morning, good morning. So nagbabalik tayo dito sa ating Lalamove serye. So I hope na nasa mabuti tayong kalagayan. So shoutout nga pala dyan sa mga kapwa ko Lalamove rider. Papa-part-time mo yan o full-time. Nag-iingat tayo palagi mga idol. So, lagi natin tatandaan na mayroong nag-aantay sa atin na pamilya na uuwian natin. So for today's video mga idol, proceed tayo sa episode 5. Episode 5 na tayo mga idol. So meron na pala tayong booking dito sa Marikina papuntang Antipolo. So samahan niyo ko mga idol. So puntahan na natin to. Let's go. So 900 meters lang to mga idol galing dito sa atin. So 3 minutes. So puntahan na natin. Hanggang sa dulo ng aking walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Sabit na lang mga idol pag nandun na tayo sa pick up point. So yun mga idol, dito na tayo. Ma'am? Ma'am, Lalamove po. Dennis. Dennis po. Dennis. Dennis po. Papuntang ano ma'am, Santo Niño Street. Ay. Lalamove po ma'am, Lalamove. Opo. Papuntang ano ma'am, Antipolo, Santo Niño po. Opo. Bali 111 lang ma'am.
Sige po. So yun mga idol, dito na po nakuha natin yung item. So yun mga idol, pick up na natin. Picture. So yun mga idol, ito yung ating first booking. So napakalaki niya mga idol. Tinanong ko si ma'am kung anong papadala, sabi niya eco bag daw. Tama naman, eco bag. Kaso napakalaki. So titingnan natin kung may makuha tayong kasabay nito papuntang Antipolo. So sana kung may makuha tayo maliit lang. Kasi napakalaki ng karga natin eh. So bali, may ano naman to. May dagdag naman to mga idol. Ginawang 150 ni ma'am. Dapat 111 lang to. So ginawang 150. So may tip tayo doon na ano, 39 pesos. Tama ba? So update na lang mga idol pag nakakuha tayo ng kasabay. Let's go. Alright mga idol, may nakuha na tayong kasabay. Puntang Antipolo din to mga idol. So documents lang daw to. So tara, pick upin na natin. Alright mga idol. So na-pick up na natin yung ano, yung documents. Yung ano. So bali dalawa natin mga idol. Ito lang yung isa oh, documents lang. So okay na to mga idol. So update na lang pag nandun na tayo sa ano, drop off. Alright. Yung drop off na natin mga idol. First booking. Okay na po, bayad na po yan. So proceed tayo sa pangalawang booking mga idol.
Tao, tao. Tao, boss.
So let's go. Alright mga idol, na-drop na natin yung isa dito sa Santo Niño Street. So proceed tayo sa ano, pangalawang drop off natin. So 3.5 kilometers na lang galing dito. So tara, let's go.
So yun mga idol, malapit na tayo. 220 meters na lang. Ang problema, baha. Yan oh. Nadali na naman tayo ng ano ah. Diyos ko po, Rody. Ano na naman itong napasok natin. Oo. Lalamove pa nga. Agoy, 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 agoy. Yari. Ako. Tanginang yan. Ako po, malalim mga idol. <laughs> O, di ba? Saan ka pa? Saan kayo nakakita ng motor na naging jet ski mga idol? O, dito na tayo. Yun. Sakto. Dito na tayo mga idol. PYO International Corporation. So, tawagan natin yung ano. Kukuha ng item. Ma'am, lalamove po ma'am. Lalamove po. Andito na po ako sa labas ma'am.
Ano kuya? Ano, ito ka na?
Apo, nasa labas na po ako ma'am ng gate.
Ah, sa guard na lang. Magkano yan?
Wait lang po. Check ko lang po ma'am ah.
Sige po.
106 lang ma'am. 106 po.
Ah, sige po. Wait lang.
Sige ma'am. Iwan ko na lang po sa guard ma'am.
Sige, sir. Saglit lang po.
Okay po. Ayun mga idol, na-drop na natin dito sa ano, PYO International. So okay na tayo. Time check nga pala mga idol, 10:30. Umalis tayo doon ng ano eh, 9. So meron na tayong 250 plus 106. 256 mga idol.
Dalawang booking. Tingnan niyo yung mga tricycle mga idol, oh. Hello. Grabe, kawawa yung kalsada. Kawawa yung ano dito mga idol, oh. Kawawa yung tricycle nila dito. Lalim pa naman. Hello. So tayo naman mga idol. Ang birada dyan, dahan-dahan lang. Huwag niyo bibiglain. Yan, ganyan lang, oh. Ganyan lang mga idol, di ba? Easy. Grabe yung daan dito, oh. So update na lang mamaya mga idol pag nakakuha na tayo ng ano, ng pang third booking natin. So yun mga idol, may nakuha na tayo. Galing dito sa Antipolo puntang Cainta. So punta na natin mga idol. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa pick up point. Let's go! Ayun mga idol, na-pick up na natin ang ating third booking. Ito lang siya, oh. Ito. So tingnan natin makakuha tayo kasabay. So yun mga idol, may nakuha na tayo kasabay. Pupuntang Cainta din to. 3 kilometers lang galing dito sa atin. So puntahan na natin mga idol. So time check nga pala is 10:56. Pang-apat na booking natin to. Double book ulit tayo mga idol papuntang Cainta. So let's go.
Alright mga idol, nakuha na natin yung ano, pang fourth booking natin. So, upload ko lang kayo mga idol pag nandun na tayo sa ano, sa Cainta. So parehas Cainta to. Double book tayo. So let's go. So yun mga idol, na-drop na natin yung ano natin, third booking. Hindi ko na na-videohan kasi gawa ng bawal yung ano eh. Bawal yung camera sa loob eh. So proceed tayo sa ano, so pang-apat na drop natin. So update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa ano, sa drop off. So dito na tayo mga idol. Drop na natin tong ano, pang-apat na booking. 99 po ma'am.
Bag ba yan?
Apa, bag po.
99. Kay Bernadette, nasa baba yung pera ko.
Ito ma'am.
Actually, kay Bernadette to eh. Bernadette dito. Basta ba na ang pangalan?
Apa, salita daw po yung hanapin. Sabi.
99 daw.
Okay na ito ma'am. Thank you po. So yun mga idol, drop off na natin. Pa?
Walang pangalan. Walang pangalan niya.
Wala po eh.
Walang pangalan po.
Wala po ma'am. Nakalagay lang dito ma'am is ano eh. Ito po nakalagay okay, Bernadette Detisio daw.
Bernadette, oo.
Apa. Okay na ma'am.
Care of ko.
Apa.
Care of sa akin?
Apa ma'am. Kayo po yung pinahanap sa akin eh. Sa'yo daw po ibigay.
Ah, nakausap mo siya.
Apa.
Oh,
Okay na po ma'am. Apa. So yun mga idol, na-drop off na natin. So kakain muna tayo. So time check pala, alas 12 na. So update na lang mamaya mga idol pag nakakuha tayo ng pabalik ng Marikina. Ayun mga idol, may nakuha tayong booking. Dito sa Cainta, going to Marikina. So panglimang booking na natin to mga idol. So samahan niyo ako, kunin natin. Let's go! So yun mga idol, napick up na natin yung panglimang booking natin. So puntang Marikina to mga idol. So 140 pesos. So tingnan natin kung may makuha tayong kasabay. So proceed tayo mga idol. Let's go!
Ano pangalan niya?
Dennis po.
Denny?
Kaya po.
Ayan, kuya. Nagbigay ako 150. Thank you.
Thank you, ma'am. So yun mga idol, na-drop na natin yung ano, yung parcel. So shout out kay ma'am. So hindi na nga pala natin sinabihan yun mga idol kasi wala tayong nakita eh. So baka magalit si madam. Kaya ginawa nyo na lang ano, 150. Eh, 120 lang dapat. So ginawa niya 150. May tip tayo na 30 pesos. So okay na yun. So hanggang dito na lang siguro mga idol yung ano, yung ating Lalamove serye. So tinamad na rin kasi ako eh. Tsaka ano, makulimlim oh. Alas 2 na rin kasi eh. So parang uulan siya, makulimlim mga idol. So wala tayong kapote. So nag-decide ako na sa mga susunod na araw naman magbiyahe kasi wala tayong kapote tsaka wala tayong lalabag. Baka mabasa yung mga parcel natin. So yun mga idol. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ating Lalamove serye sa ating YouTube channel. Wag niyo rin kalimutan mag ano mga idol, like, share, and pa-subscribe na rin mga idol. So maraming maraming salamat. Peace. So yung kinita nga pala natin ngayong araw mga idol is ano, sa limang booking mula alas 9 hanggang alas 2. So kumita tayo ng 606 pesos. So malinis na yung mga idol, labas ng gasolina doon, 150. So yun mga idol. Hanggang sa muli. Peace.